Halos lahat ng mga Kristiyano ay pamilyar kina Adan at Eba. Ito ang unang dalawang taong nilikha ng Diyos at tulad ng alam mo, binigyan sila ng Diyos ng isang utos tungkol sa isang puno at prutas na sa kasamaang palad ay nabigo silang sundin. Dahil nilabag ni Adan at Eba ang utos na huwag kainin ang ipinagbabawal na bunga, pinalayas sila mula sa hardin. Ito ang dahilan ng pagkahulog nila sa kasalanan dahil sa kanilang pagsuway. Sa madaling salita, dumanas sila ng espiritual na kamatayan. Naging mortal din sila na daranas ng pisikal na kamatayan. Para sa dalawang taong nagpasok ng kasalanan sa mundo sa pamamagitan ng kanilang pagsuway, ano ang kanilang walang hanggang kapalaran? Naligtas kaya sila sa walang hanggang kapahamakan? Noong sina Adan at Eba ay nasa hardin ng Eden, alam nating lumakad sila na kasama ng Diyos. Pagkatapos ng kanilang kasalanan, pinalayas sila ng Diyos sa hardin. Hindi direktang sinabi ng Biblia kung naligtas ba sina Adan at Eba mula sa kanilang kasalanan. Bagamat haharapin ni Adan at Eba ang mga kahihinatnan ng kanilang kasalanan sa natitirang bahagi ng kanilang buhay, meron pa ring pag-asa. Habang ang Diyos ay Diyos din ng paghatol, siya din ay Diyos ng pagtubos. Lagi niyang tinutubos ang sangkatauhan mula sa gulo nito. Sinasabi nga sa Genesis chapter three verse twenty-one, ang mag-asawa ay iginawa niya ng mga damit na yari sa balat ng hayop. Nakita natin dito na bagamat nagkasala sila Eba at Adan, ay hindi sila iniwan ng Diyos sa kanilang kahihiyan, takot o pagkasira sa sarili. Sila iniligtas ng Diyos sa pamamagitan ng pagbibihis sa kanila ng pisikal na kasuotan na sa kalaunan ay sumisimbolo sa pagbabago mula sa isinumpa tungo sa ligtas. Tingnan natin ang isang konsepto na sinasabi ng Isaiah chapter sixty-one verse ten. Buong puso akong nagagalak kay Yahweh, dahil sa Diyos ako'y magpupuri, sapagkat sinuotan niya ako ng damit ng kaligtasan at balabal ng katuwiran, gaya ng lalaking ikakasal na ang palamuti sa ulo'y magagandang bulaklak, gaya ng babaeng ikakasal na nakasuot ng mga alahas. Ito ang ginawa ng Diyos para kina Adan at Eba. Tinakpan niya sila ng damit ng kaligtasan at mga damit ng katuwiran. Sa bagong tipan naman, sa ilalim ng otoridad at natapos na gawain ng Panginoong Hesukristo sa krus, nakita natin ang kwento ng alibughang anak. Sa kabila na siya'y nagkasala sa huli, ay malugod na tinanggap siyang muli ng kanyang ama. Binihisan siya ng ama sa isang balabal na sumasagisag sa kapatawaran at pagtubos. Itinuturo nito sa atin ang tungkol sa pagpapatawad at pag-ibig ng Diyos. Gaano man kalayo tayo na malihis, palagi tayong tinatanggap ng Diyos. Ang mga bisig ng Diyos ay laging bukas para sa atin, gaano man tayo tumalikod at nagkasala sa Kanya. Dahil dito, tayong lahat ay mga alibughang anak. Ngunit tulad ng alibughang anak, muli tayong tinanggap at nabihisan ng damit na tanda ng muling pangako na lumakad kasama ng isang mapagmahal na ama. Ang mga teksto sa Biblia ay nagpapakita na patuloy na nagmamahal at tumatanggap ang Diyos gaano man tayo nagkasala. Kung paanong sina Adan at Eba ay nagkasala, gayon din ang iba mula noon hanggang ngayon. May pagkakataon tayong magsisi at ang Ama ay palaging handang tanggapin at patawarin tayo.
Marapat lamang na lubusang magsisi sa ating mga kasalanan, magsimula ng panibagong buhay at espesyal na relasyon sa Diyos, mamuhay sa kanyang kalooban at lumakad palagi sa kanyang mga landas. Kung pipiliin natin gawin ito, laging kasama natin ang Panginoon. Tinupad ng Diyos ang pangakong ito sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo sa krus. Kung paanong ang ahas ay tinukso sina Adan at Eba, tinalo naman ng kamatayan ng Panginoong Hesukristo ang mga gawa ng serpiyente at nagbigay ng paraan para makatakas ang sangkatauhan sa walang hanggang kapahamakan, nag-aalok ng biyaya at pagtubos sa lahat. Ngayon, nag-aalok ang Panginoong Hesukristo ng biyaya at kapatawaran para sa mga kasalanan na hindi natin kayang bayaran para sa ating mga sarili lamang. Gayunpaman, ang biyayang ito ay nangangailangan ng pagsisisi, pagtatapat sa kasalanan, at pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ng pagsisisi, nag-aalok ang Panginoong Hesus ng mga bagong damit ng katuwiran. Tulad ng sinabi ni Adan sa Genesis chapter three verse ten, at sinabi niya, "Narinig ko ang iyong tinig sa halamanan at ako'y natakot sapagkat ako'y hubad at ako'y nagtago." Ang dapat gawin ng sino man ay lumapit sa Panginoon at bibihisan niya tayong muli sa pamamagitan ng kanyang anak na si Hesukristo na nagbayad para sa ating mga kasalanan. Ito ang mabuting balita ng Ebanghelyo. Ito ang inaalok ng Diyos sa lahat ng nagsisisi at naniniwala. Ito ang ginawa ng Diyos para kina Adan at Eba at magagawa rin niya ito para sa atin. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.